Ipina-subpoena ng Senado ang matataas na opisyal ng P C S O kasunod ng tensyon sa pagdinig sa planong gawing online ang pagtaya sa lotto.
Kabilang sa inungkat ang paghina ng kita ng mga physical lotto outlet na karamihan daw ay nagsara na.
Sagot ng P C S O, alinsunod ang hakbang sa digitalization program ng gobyerno. At yan ang tinutukan ni Cedric Castillo.
Niloloko yung taong bayan. Hindi, ma'am, no, no, in behalf of the taong bayan, hindi nyo kami pwedeng gaguhin dito.
Rest assured, sir.
Promise. Do, do we look stupid? Look at me, eye to eye. Do I look stupid?
No, sir.
Do I look like a moron to you?
No, sir.
Hindi na napigilan ni Senate Committee on Games and Amusement Vice Chairman Senator Raffy Tulfo na mabulyawan ang mga kinatawan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O sa pagdinig kanina tungkol sa integridad ng tanggapan. Sumentro ang diskusyon sa planong test run para gawin na ring online ang pagtaya sa loto. Tanong ng senador, paano ang kita ng mga physical na lotto outlet?
Ito yung mga programa doon sa mga mawawala ng trabaho, mawawala ng negosyo. Wala kayong ganong klaseng programa?
Um, sir, how can we have one if it is still a test run, sir? We will not, sir, with all due respect, we will not be able to know the full impact of an e-lotto if we do not conduct a test run.
No. Kaya nga, ulitin ko, A, sabihin nyo, successful test run. B, sasabihin nyo, tumaas ang revenue for, for several hundreds of millions or billions. And C, tuloy na natin. Yun lang yun eh. Palagi mo sinasabing test run, test run, test run, test run. Parang yung ginagawa kaming bugok.
Sa kabila nito, tiniyak ng P C S O na walang planong i-phase out o palitan ng e-lotto ang mga lotto outlet. Pero pangamba ng mga lotto outlet owner, baka ganoon ang ending. Katunayan, sa mahigit walong libong outlet sa buong bansa, mahigit tatlong daan na di umano ang nagsara.
They were saying na the P C S O has to terminate their outlets because of low sales. We will be phased out siguro baka by the year twenty twenty-six, hindi na po i-renew yung may, may mga machines namin.
So,
Your Honor, uh, to our knowledge naman po, we there is no intention or plan to phase out po our fixed terminal lotto agents po, sir.
pe- pe- pero sir, eh, i one plus one yun na lang po sir, ano? Very elementary po ito. Uh, bakit pa pipila yung mga tao sa mga lotto outlets? Eh, pwede naman silang tumaya sa cellphone.
Binatikos din sa pagdinig kung bakit iisang kumpanya lang ang tatayong agent at electronic service provider ng e-lotto habang libu-libong tauhan ng physical lotto outlets ang posibleng mawala ng kita. Wala sa pagdinig ang matataas na opisyal ng P C S O. Sa sulat na ipinadala sa Senado, ipinaliwanag ni P C S O General Manager Mel Robles na alinsunod sa digitalization program ng administrasyon ang e-lotto.
Di ba kayo nag-iisip sa P C S O? Is that the meaning of the digital, digitalization program of the government?
That is to enhance government processes, how the people deal with the government. Hindi yung <laughs> to promote gambling using digital means. Nashock ako actually sa letter ni G M.
Nakausap namin sa cellphone si Robles pero tumanggi muna siyang magkomento. Dati nang natalakay ng Senado ang mga panganib sa online gambling sa paglaganap ng e-sabong. Bukod sa issue ng mga nawawalang sabongero, nabanggit din noon ni Senador Bato de la Rosa ang mga taong nalulung dito. Kabilang ang isang ina na ibinenta pa ang anak para may pambayad sa utang dahil sa e-sabong. Ganon din ang isang bagitong pulis na ginamit sa e-sabong ang kalahating milyong pisong pera para dapat sa anti-drug operation. Para mas mabigyang linaw ang operational details ng planong e-lotto, ipinasubpoena na ng Senado ang matataas na opisyal ng P C S O. Para sa G M A Integrated News, Cedric Castillo nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four Oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.